Sabi sa unang Korinto ten dose, ang Panginoon ay hindi nagpapabaya sa kanyang pangako, gaya ng inaakala ng ilan. Sa halip, nagbibigay siya ng pagkakataon sa lahat, sapagkat hindi niya nais na may mapahamak, kundi ang lahat ay makapagsisi at tumalikod sa kasalanan. Sabi po rito, God is faithful, He is patient. Ayaw daw niya mapunta sa impyerno ang mga tao. Kaya He's giving everyone a chance na tumalikod sa kasalanan at harapin siya at sundin ang kanyang kaluguran. Kaya po, ikaw na nakikinig ngayon, maaaring feeling mo, masaya to, pastor eh. Dito ako masaya, ano ba problema? Something so good, bakit mali? Eh, ang saya-saya namin kahit may asawa tong kasama ko. Pero masaya kami. Hindi na siya masaya sa asawa niya eh. Mag-ingat lang po tayo dahil si Lord, hindi naman ang goal niya is para sumaya ka. The goal of God is not for you to be happy, but to be holy. Kung happy ang goal niya sa'yo, sana pinadala niya comedian or clown. But He sent a savior, right? Because kailangan mo maging holy, because without holiness, no one will see the Lord. Kaya kung ikaw'y masaya, pero sa kabila nun, uh, uh, binab- binabaluktot mo ang salita ng Diyos, mag-ingat po tayo. Because the Lord wants you to be holy. That's why He sent His Son, so that you and me will be saved. Because without holiness, no one will see the Lord.